Uy, ang dami na nila.
Kumuha ka na.
Ano ba yun? Basta, sangig to.
Alin ba kinukuha?
Pang tinola, yung da uglot.
Alin?
Itong talbos.
Alin ba kinukuha? Hindi nga ako marunong.
Talbos na. Yan. Mabagansa tayo dito, putak. Huwag ka nang maingay.
Ay, ang bilis mo kaya tumakbo.
Uy, uy, hindi ako. Talo ako dyan.
Hindi, si Charis, takot na takot, ang bilis tumakbo.
Talo ako sa...
Ayan ang mga magnanakaw ng sangig.
Bango, ang bango. Basil to, hindi mo ba alam?
Ano?
Basil.
Visit ba?
Ginagawang tsaa to.
Oo. Hindi ko ano, mabagansa tayo dito, ha? Hindi yan.
Ayan, dalawa, oh, ang haba ng buhok nila, ang itim.
<laughs> Tandaan.
Tandaan nyo yan.
Uy, baka may lumabas.
Sarap na. Madami na rin to. Tara.
Kunti lang yun.
Madami na to, te. Mabubulok na naman to. Okay naman.
Kasi ayaw mo lutuin, mabulok. Bakla violet yung ano niya, oh.
Ano yun?
Kasama ba to?
African, oo.
Hala ka, bakla. Bakla, ang bilis naman. Bakla, ang bilis tumubo.
Ano na? Ang lalaki na nila.
Isang buwan tayong hindi nagpunta dito.
Isang buwan mahigit. Oo, tignan mo to. Bagong tanim to.
Oo nga. Pahingi po. May bago kaming recruit. Recruit. <laughs> Recruit na magnanakaw. <laughs> Ayan o.
Sorry! Di tayo, di tayo nagnakaw.
Sexy pa yan. <laughs>
Nanghingi tayo.
Naka-Arabic pa.
Ah. Pinutol na lang kasi walang nangunguha.
Tama na to kasi sa mabubulok naman to. Tapos sa susunod naman tayo ulit kumuha.
Aw, ganun ba yun?
Oh, oo.
Sige. Mm.
Meron pa naman susunod.
Uy, may sangig pa. Manguha pa tayong sangig.
Ano sangig?
Doon, basta.
Gulay.
Ah.
Pang tinola.
Gulay din, pang, pang ano din yan, tinola.
Ah. Dami ah.